O mga kaalam, may bago na naman tayong nadiskubring unique at kakaibang pagkain ng mga kapatiran nating Maranao dito sa Quiapo, Manila. Kahit nga ako mga kaalam ay for the first time ko matikman ang pagkain na ito. Kaya kung gusto niyo malaman kung ano ang pagkain na ito, kung ano ang lasa ng pagkain na ito at kung saan ito matatagpuan sa Quiapo, Manila, ay tara at sama-sama nating alamin.
Assalamualaikum. So ngayon nandito tayo sa Quiapo, Manila at kasama natin si Insan. At nilibre tayo ng tapay.
Sana all.
Tapay ng Maranao. So titikman natin yan mamaya. Hindi pa ako nakatikim nun. Kasama natin yan si Ustad Zala, si Ustad Abubakar at si Bayaw Asnudin Mansur.
Mashallah kay Insan.
Mashallah.
Mashallah kay Insan, lilibre niya kami ngayon. Mashallah, minsan lang malilibre.
Mashallah, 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 mashallah.
Parang may problema ka.
Kasama din pala natin dyan si Ustad Abdul Wahid.
Mashallah, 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 mashallah.
Palis. Palis
Mashallah, mashallah.
na yan.
Ang galing ng strategy mo. Ang galing talaga ng strategy mo, Insan.
Madaldal ka eh.
Ayan, ganyan pala ginagawa to. Nakabalot din pala sa dahon yung tapay. Bigas, bigas din yan, di ba? Bigas. Ayan. Ah, yun na. Nilagay na dyan. Ito yan, tinatakalan ng gatas. Ayun, ang daming gatas, oh. Kaya palang sarap. So, medyo mag-aantay lang kayo ng mga ilang sandali para matapos yung order nyo.
Dapat may mga tricks-tricks ka dyan eh. Pag ginaganon mo.
<laughs> So, ayan pala si Kuya. Shout out pag napanood mo to, Kuya. Anong pangalan mo, Kuya?
Kali.
Khalid?
Opo. Khalid bin Walid.
Ah. Anak, ano may-ari dito? Ah, mashallah. Ayan, may gatas na. Nilalagyan na ng gatas.
Masarap talaga.
Pangalawa.
Sobra. So lang eh, parang durian lang ito. Pag nasobrahan mo.
Ang next.
Masarap man yun.
Ayan, yung peanuts. Pampasarap din yan, pampadagdag lasa. Ayan, last kutsara. Tsaka yung... Ano sinasabaw dyan, Kuya? Gatas. Ah, ito. Ayan na, tapos na. Ayan. So, ayan, tapos na yung tapay.
Mashallah, i-video mo.
Nasa na yung sa akin?
Ito.
Wala na, wala na.
Mashallah.
Ayan.
Shukran ala.
Husni istimai ka.
<laughs> Maraming salamat, Insan.
Wala ala ka.
O, matitikman na natin tong tapay.
Muhammad istafadda.
Ayan, ganito pala yung itsura. Akala ko yung tapay na binabalot ng ano, dahon.
Tingnan niyo, magatas-gatas pa.
Ganyan pala yan.
Tinama, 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 tinama. Ito, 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 ito. Ito, ito.
Ba't walang kutsara, boy?
Oh, grabe
Oy, kutsara.
Dito na yung tapay. Buksan na natin yan. Ayan yung itsura niya.
Sarap na yan, insan.
Paano kainin to, insan? Haluin?
Hindi, kakainin mo.
Haluin mo na yan, insan.
Da masama ron, hindi na.
<laughs> Apiya si Ustad, dami agep. Na ice yan na tapay. May ice nga itong tapay na to.
Haluin mo yan kasi may gatas yan eh.
Wala na.
Oh, creamy nga siya, oh, creamy.
Magatas.
So yan, tikman na natin to. Ayan, the moment of truth. Bismillah.
Parang maganda itong pang-giveaway, papatok sa
Ah, tapay talaga. Yung lasa niya, tapay talaga. Tapos may mga nuts.
Ito yung kanin.
Ano yun? Sulugasing. May mga mani. Ayan. Masarap, masarap.
Go.
Masarap pala talaga itong tapay ng mga kapatid nating Maranao. Mashallah. Ayan, si Ustad Abubakar, si Ustad Sala, si Ustad Abdul Wahid. For the first time mo yan, Ustad Bax? Ah, first time ni Bax. Tsaka si Ustad Ata. First time din ni Ustad Abdul Wahid.
Ako second time.
Ah,
Actually, hindi ako kumakain ng tapay. Kasi masakit yung tiyan ko pag nakakain ako.
pero ito.
Ito, ano kasi, malamig siya eh.
Oo nga eh.
Unlike sa tapay ng Maguindanao na mainit. Pero malalasa pa rin yung lasa ng tapay.
So ayan, ituturo ko sa inyo kung saan nabili ni Insan to, dito sa tindahan na ito. So andito yung shop nila, yan yung pangalan, The Food Kiosk. Yan yung mga pagkain nila dito. Fruit shake, drinks, SeaWorld, ice tapay. Yan yung in-order natin dyan. Banggala at rice. Dito lang ito malapit sa nagfi-fishball. Tapos yung pastilan na yan. Tapos harapan siya ng laundry na to, Clean Spin. Ayan, bisitahin nyo sila dito kung gusto niyo ng tapay. Napakasarap, promise. Hindi kayo magsisisi. Magkano pala to, kuya?
74.
70 isang order. So ayan. Masarap talaga siya. Pag natikman nito, hanap-hanapin niyo ulit.
Ikutan mo nga ako, Pugi. 290. Ikutan mo nga ako dalawa.
Ayan, napatake out na si Ustad. Masarap talaga yung tapay dito. So puntahan nyo dito. Puntahan nyo dito yung tapay. Masarap, masarap. Masarap yung tapay nila dito.